Hi, ah, ako diay si Mommy Saivhon, thirty-five years old, mom of three. Part bitaw na nag-anak na ka unang ta, ah, first time nimo nakita imong baby. Kana jud ang time na murag na feel nimo na mama na jud ko, lipay kay ka. Mga panahon na down kay ka, daghan kay kag problema, stress ka, kapoy kay ka, kanang mura na kag mo give up, pero makita nimo imong mga anak na naga-smile, nagadula, nagatawag og mama sa imuha. Ma-realize nimo na wala lang ng problema nimo nga imong ginaagian karon kumpara sa mga happiness na mahatag sa imong mga anak. Ako lang yung ginapangita, kana bitaw dili magka-rashes akong anak, dili dali mag-leak, tapos ka secured bitaw siya sa kanang waist ni baby. Kahibaw ko nga dili maglawlaw ang diaper sa akong anak. Good thing na na-discover nako pod ang E Q kay since na nag-E Q ako ang baby, komportable siya and at the same time, kung komportable siya, mas naging productive ang akong adlaw. Kini ang kwentong nanay ko. Ikaw, ikwento mo, Mommy!